Hi mga kalabs, at narito po ako at nagbabalik ang inyong KaLuvs Rocks para sa isang video tutorial. Kung naalala nyo po ang aking naunang video bago ito, ay kumuha po ako ng driver's license ko sa L T O Las Piñas at pumasa, napasa ko ang dalawang exam, ang written at ang practical exam. Nakakuha ko ng lisensya. Tuturo ko po sa inyo kung saan po ako nag-review para sa exam. Da-download nyo lang po sa Google App ang L T O Exam Reviewer. Hmm, Reviewer Tagalog. Click natin yung Tagalog para mas madali natin. Ito po yung click natin L T O Exam, Exam Reviewer twenty twenty-two and install natin. Ito po sa L T O Exam Reviewer app, dito po tayo pwede mag-review bago ang exam. Remind lang po, ito po yung para sa written examination. Ayan lang po yung nilalaman niyan. Pwede kayo mag-exam dyan actual, pero rin nag-review lang para malaman nyo yung hanggang ka-, kung hanggang saan ang kaya nyo sa exam. Guys, ang exam out of sixty ang written exam. Sa computer din po kayo mag-exam. Computerized na ang exam ngayon para less ano rin gastos sa papel. Ewan ko, basta ayun ang ano nila eh. Ito po ang reviewer. I-click nyo lang po kung anong gusto nyong i-review. Marami po yung pagpipilian. Pag mag-review, start a review. Po, andyan na po yung tamang sagot. Click natin click. At mag-review po kayo. Tandaan nyo po lahat ng mga nandyan. Nandyan po lahat yun.
Random question lang po yun nandyan na nandun sa ano, questionnaire natin sa actual na exam. Pwede rin po kayo mag, mag-try na mag-exam dito sa app nito para malaman natin kung hanggang saan yung kakayahan natin pagdating sa actual exam. Ayan po, susubukan natin mag ano, kung gusto natin malaman kung hanggang saan ang ating nalalaman para ma-refresh na rin yung utak natin. By the way, nandun naman, bago ka naman kumuha nito, nakapag-aral ka sa ano, sa driving school. Kaya marami ka na nalalaman dyan. Kung beginner ka lang po, sa beginner lang naman po itong video na to. Kung, ayan naman po. Ito, marami pa pong pagpipilian na pwede mong i-review. Ayan, non-pro. Pwede ka mag-review, pwede ka mag-test. Ano pa po yan? forty, eighty, sixty, eighty, yan. Ano, reviewer. Bawat po exam na to, lahat ng question na yan, randomly, ay pupu-, na ma-, makikita natin sa questionnaire sa computer. Kaya, lagi nyong babasahin. Paulit-ulit ko po itong nireview para makamit ko yung ano ko na yon, na score na yon, fifty-two over sixty. At ang passing grade hanggang ano lang ata eh. Pagkakaalam ko hanggang forty-nine lang ang passing grade. forty-nine or fifty. Out of sixty yun ah. Ayan, marami po yan. Hanggang sixty. Kung i-review nyo lang po. Yan, ganyan lang po. Wala pong problema kung paulit-ulit lang i-review hanggang gusto nyo. Diba? Well done. You just finished the review. Good luck on your exam. Non-pro lang po yan na exam. Meron din po siyang pang professional. I-ano lang po natin, i-scroll up lang po natin yung ano, uh, category. Teka, Yan po, professional for light vehicle and for big and heavy vehicle yon. Professional driver's license, ayan po. Reviewer, review lang po ng review. Kung gusto nyo po, lahat i-review nyo para mas ano kayo, ma-inform. Kasi mga yung randomly sixty randomly question na nandyan, ay nandun din sa test sa actual exam. Kaya good luck po sa ano. Madali lang naman yung exam, basta babasahin mo maigi, huwag kang sasagot basta-basta. Ayun lang ang aking mapapayo sa'yo. Huwag kang sasagot basta-basta at lahat ng masagot mo, balikan mo, i-review mo kung tama na ba talaga yung sagot mo, kung okay na ba sa'yo, o kung hindi ka pa satisfied, baguhin mo. Pwede mo baguhin yun eh. Review ka lang ng review. Walang problema mag-review na mag-review. Ayan lamang po. Review. For professional driver's license for big and heavy equipment. Vehicle pala, vehicle, heavy vehicle. Tulad yan ng mga ano, ten wheels. Ah, ten wheels. At yan lamang po ang ating ma pamamahagi ngayong araw. Sana po ay may natutunan po kayo at sana po masubukan nyo rin tong app na to. Maganda to. Makakatulong sa pag-review. Salamat sa panonood.